Kainan ng mga sikat katulad nila former VP Leni Robredo, Senator Trillanes, Coco Martin at marami pang iba. Resto na mukhang mamahalin pero affordable dahil sa malalaki ang serving dito. Dito kami nag-dinner sa Mion's Cuisine sa 390 Mayon Avenue, Barangay Lourdes, Quezon City. Meron pang private dine-in sa taas na may capacity of 100 people. Sa harapan mo mismo gagawin ang Caesar salad with fresh and premium ingredients. By the way, deaf and mute yung chef na nag-prepare. Thank you po sa yummy salad. May mussels, oyster, clams, ang creamy nitong seafood chowder soup, hindi tinipid. Hindi overpowering yung cheese sa baked mussel, nagbe-blend well with lemon. Ang ganda ng presentation at kakaiba yung oyster sisig nila rito. Crunchy and smoky, burst of flavor talaga. Hindi na kailangan pumunta ng Cebu dahil meron ng ganito sa Mayon, Quezon City. Crunchy yung balat, sobrang lasa ng laman ng Cebu lechon belly. Wagyu ang gamit nilang karne dito sa roast beef. Melts in your mouth yung pagkalambot, hindi overcooked. Malinamnam ang 4 cheese pizza, merong gorgonzola, parmesan, mozzarella at cheddar cheese. Hindi overcooked ang sugpo sa buttered shrimp. Pag tinusok mo, nanlalaban pa, it means saktong-sakto ang luto. Si chef din ang gagawa ng tiramisu dessert, good for 2 to 3, from scratch ginawa ang mascarpone cheese. Hindi nakakaumay, balanse lahat. Ube flavor cocktail ang Good Shepherd, parang shake at the same time dessert cocktail pa. Bar time vibes na pag 9 p.m. onwards. Let's finish this dinner with refreshing cocktails like Rosas at Angat. Happy time, everyone!